Magandang gabi, mga kalaki. Maraming salamat po sa mga nagbalato po ngayon po at nanalo po sila sa 5 PM draw daw po, 1:30. Totoo po ba? Hindi ko pa kasi na-check eh. Ayan po, may mga apat po na nag-confirm sa akin na, "Sir Red, salamat po." Di ba nakita niyo naman pinopost natin, tinatawagan natin sila, yung mga napapanalo natin. Ngayon po, may napanalo na naman po tayo. 1:30 po ang labas, hindi ko po alam. Kaya vlog po agad tayo, mga kalaki. Kaya ang gusto ko po, masundan po ng masundan, mas marami pong manalo ngayon pong August. Lagpasan po natin yung mga napanalo natin ng July. Ano po, gusto ko po mamigay na mamigay ng mga lucky numbers. Kahit po 6 digit na yan, mamimigay na po tayo. Basta po makakapag-antay ka, basta naka-follow ka at nagsishare po ng videos namin na libre naman kasi ang mag-follow, libre ang mag-share ng videos, mag-heart, mga kalaki, comment ng comment, libre yan, walang bayad. Gawin mo na para magkaroon ka naman ng lucky numbers, di ba? Eh kung wala ka namang gagawin dyan, naasa ka lang na ganyan, eh walang mangyayari sa buhay natin, mga kalaki. Dapat effort, effort din po, mga kalaki. Okay, sa mga hihingi po ng lucky numbers ngayon, sa mga nagtsatsaga po sa amin na maraming maraming salamat po. Sa mga hindi ko pa po napapansin, baka this time mapansin na kita, mga kalaki. Alam ko po yung iba nagtatampo na, pero yung iba naman talagang umaasa talaga na nabibigyan ko. At ang dami ko nabibigyan na nagre-reply po talaga ako. Kahit gabi na po, inaantok po ako, nagre-reply po ako para gusto ko pong makatulong sa inyo. Kaya ang kailangan ko lang po ngayon, mga kalaki, pinanganak po ng July, August, September, October, November, December. Yung 6 digit, ayan sa taas.